Hindi ko na nga matiis yung aking gutom kaya naman tumakbo talaga ako sa may tindahan.
At pagdating
Pagdating nga ng gabi ay ito yung ginagawa ko. Naki-trend din ako ng Habibi song. Agay. So ayun na nga guys, for today's video, habang naghihintay ako dito kung kailan ako magluluto, magtatali muna ako sa aking buhok.
ito
Dinalawa ko na lang pala yung pangtali ko para naman mas bagay sa akin at ginanyan ko nga.
nga
Hinati ko nga siya ng pagitna para naman magmukha tayong tao ba. Agay. Hindi na nga ako nakaharap sa salamin, no. Dito na muna ako sa tangke nakaharap kasi dito naman ako palagi. Parang nagagandahan ako sa mukha ko dito kapag dito ako sa tangke. Pero kapag sa salamin ako magtingin, sus day, para yung salamin dito nagsasabi ng totoo. Agoy, hindi man lang majokan ba. Nung nakita nga ako ng aking amo nung nakaraang araw, may sinabi siya sa akin, nakalimutan ko lang. Basta nakangiti na siya sa akin kasi ginanyan ko yung buhok ko. At ayun na nga, dahil napapangitan ako ay gawin ko ulit. Para kasi siyang labyat ba, kaya naman inulit ko. Matagal pa kasi akong magluluto kaya naman ganyan lang po talaga yung aking ginagawa. Naghanap talaga ako ng paraan para naman may kalingawan ba. At ayan na nga yung final look. At tignan niyo naman, may uban pa.
Okay.
Matanda na talaga ako kasi may uban na ako. So habang hinihintay ko yung oras, papalayo ng papalayo naman siya ay patagal ng patagal ba.
Kaya
Wala naman akong magawa sa buhay kaya naman naghinguto po ako ng mga aso kasi may kuto na sila ba. Aabutin ba kasi ng isang buwan bago sila papaliguan kasi mga kandingon kaayo ba, takot sa tubig. Kaya naman may kuto na talaga sila ngayon. Iba yung kuto nila ngayon, yung palaging busog na kuto ba. Yung tipong lahat ng dugo mo ay sisipsip unsa daw? Sisipsipin ng kuto. O diba? Nakabulol na. Hindi na masyadong marunong magtagalog ba ay kasi nabubulol na. At ayun na nga, nung matapos na nga ako kay Tofi, si Lexi naman. Yung ipasit down ko nga siya, eh hindi pa kaagad nakaupo. Nagmatigasan pa sa ulo ba. Kaya naman ginanyan ko talaga at ito nga yung nakuha ko guys.
Okay.
Nakakuha na pala ako ni Lexi nung hindi pa si Tofi yung aking sinukayan. Eh nung nagkuha ako ng cellphone ko kasi i-video ko, si Lexi naman ay umalis. Tapos si Tofi, siya yung pumalit kay Lexi, o diba? Kaya naman siya na lang po yung aking isinunod.
Ilum
Lumapit na kasi si Tofi sa akin, kaya naman si Lexi na naman yung nahuli. Matatagalan na naman ako matapos sa aking pag-voice over ngayon.
kasi
Kasi yung aking video ay nagkabali-bali yung aking video ngayon.
tad
Kaya makasapot gid ba? At ayun na nga, mahaba pa nga yung aking time, no.
eh
Kinuha ko muna yung aking mga labahin kasi tuyo na. Eh kapag naghihintay ka talaga sa oras, no, sobrang tagal talaga.
ay
Pero hindi ka naghihintay, ang bilis lang.
eh
No ba yan? Kaya ayun, kung ano-ano na lang po yung aking ginagawa dyan. Yung hindi ko pa pwedeng kunin ay kinuha ko na rin kasi tinatamad akong maghintay. Ganyan talaga kapag loyal ka.
kay eh
Agoy, ninin. At pagkatapos na nga, no, pinasok ko na yung aking mga damit. Tapos bumalik na ako sa labas kasi magpe-prepare muna ako ng mga plato. At ayun na nga, na-feel ko na nga yung gutom kaya naman dali-dali talaga akong pumunta ng tindahan kasi bibili lang naman ako ng chichirya pero may nakasunod pa sa akin.
ato man
Akala mo ba naman iiwan, palagi na lang nakasunod.
Ginoo diwan.
Okay.
Paminsan-minsan lang naman ako dito kakain ng chichirya guys, hindi naman palagi kahit lang po kami dito sa may tindahan.
Malapit Eh, kaya
Ang mahal ba naman ng bilihin? Paminsan-minsan na lang talaga. Pagkarating ko nga dito no, may nakita akong dalawang pusa. Tapos nung nilapitan ko ay biglang tumakbo.
Tapos
Akala ba naman aswang yung dumating, eh ako lang naman yun.
Kakulay
Kulay lang naman yung damit ko sa isang pusa.
Sa
Siguro natakot yung isa. May mga pusa talagang takot sa'yo kahit hindi mo naman inaano.
May
So no, hindi na nga ako makatiis ay bumili na rin po ako ng chichirya. Dinalawa ko na lang pala para naman makakain yung aking kasama dito. Ganyan kasi kami, kailangan bigayan, hindi magdinalo ba kay para dili kadaluan.
Ganito Sure.
So hindi na nga ako makatiis no, binuksan ko kaagad kasi niyo na, sobrang takaw ko nito.
Alam Hito
Hindi na nga lang umabot ng isang oras to, ubos na.
Kasi
Sa daan pa lang ay nagsimula ng kumain, eh ubos kaagad yan. Eh hindi man lang makapaghintay makauwi sa bahay.
Eh
Kasi sa daan pa lang ay kumakain. Ganyan talaga ako dito.
Na.
Kapag feel ko na gutom na ako, ay tatakbo talaga ako papuntang tindahan.
Eh, may bumili
Pera naman ako kaya naman bili na lang talaga ako ng chichirya pangpawala sa gutom ba.
Okay.
Funky lang pala yung binigay ko sa kasama ko kasi hindi naman siya kumakain ng marami.
Funky.
Funky lang po ang palaging binibili niya at yung may iba yung Rinbee.
Kung
Mayroon lang ay yung Rinbee talaga yung gusto niya pero wala naman ay funky na lang po yung aking binili.
Kasi
Kasi hindi naman kaagad maubos kaya naman maliit na lang talaga yung aking binili.
Wala naman
Talagang malaki sa funky na maliliit. At ito na nga yung Super Crunch.
lang.
Sobrang laki talaga niya kaya naman kumuha talaga ako ng juice para naman panulak. At fast forward nga tayo.
Ba. Tapos
Tapos na nga pala kaming kumain dyan.
At tapos At
Tapos na rin po akong magluto. Hindi ko nga pinapakita sa inyo kasi busy-busy kami dito.
nga
Nandito kasi yung anak ni ma'am, yung mga apo ni ma'am, kaya naman hindi ko na lang pinapakita sa inyo pagluluto ko.
yung
Simple lang naman yung pagluluto ko, ay nagpiprito lang ako ba.
Kaya
Hindi ko na lang talaga pinapakita sa inyo kasi nahihiya naman ako mag-video oy.
pag
Nandyan sila. Okay. So pagkarating nga ng gabi no, ay kumain kami ng pizza kasi binigyan kami ni ma'am.
Lalo
Lalo lang talagang tumaba nito si Ninin kasi palagi na lang kumakain. At ayun na nga, dahil may alkansya ako, kailangan ko din niyang hulugan paminsan-minsan kahit maliliit lang.
Kailangan Yung maliliit
Maliliit lang na halaga ay okay na yon. Yung mga coins ko nga pala dyan ay dyan ko ay nilagay.
Kapag
Pagka yung bibili ako tapos may sukli, ilalagay ko kaagad sa aking alkansya para naman na magastos ba.
hindi ko ba.
Sa panahon kasi ngayon, kailangan mo talagang mag-ipon kahit konti. Hindi naman tayo makakapag-ipon ng malalaking halaga.
Lang.
Ang gawin mo lang kung may maliliit ka dyang halaga, ayun na lang po yung ipunin mo.
Kaya Halaga. Iip
Para pagdating ng panahon, may makikita ka sa pinaghirapan mo. At ayun na nga, makalipas nga ng ilang minuto, dahil may nagtrending na Habibi song.
Okay. Ni at
Ayun, gumawa din ako, nakisali rin ako sa trending at ito yung aking ginawa nga. May jacket nga ako nakapareho-pareho sa ginagamit nila sa trending.
Kaya
Ayun, nakisali na rin para namang pure. No budget, no problem. Kung gusto mo talagang gawin ay magagawa mo talaga ba.
Kaya
Kaya hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye.